Kauuwi ko lang, umattend ako ng kasalan. 2 days ang kasalan eh. Kahapon yung isa, kaso di ba nasa Lahore kami. Gabi na kami dumating, kaya ngayon lang ako naka-attend. Itong green na lang sinuot ko. Ito yung dalanghita na kinuha ko doon sa farm, sa Lahore. Tikman natin kung matamis na ba siya ngayong panat na. <laughs> Para sa akin talaga, dalanghita ito. Pero ang sabi sa akin kasi, orange daw ito. Siguro orange ito, na hilaw pa, no? Pero dalanghita siguro, pero orange nga siguro, baka hilaw pa. Ayan, tikman natin kung siya ay matamis. Kung tumamis na ba. Tama-tama, may sipon ako. Asim pa rin. Orange nga siguro to na. Nahilaw pa. Nakakamiss yung dalanghita sa atin sa Pinas, ano? Yung matamis. Tapos kahit matamis, aasinan mo, sasawsaw mo sa... Ang sarap. Ilang taon na akong di nakakain dalanghita. Kaya nung nakita ko yung puno nito, nagtatakbo ko eh, dahil sa nga sa tuwa ko. Pero maasim pala to. <laughs> Hindi tulad ng dalanghita talaga sa atin na ang sarap-sarap. Tapos ang dami nagko-comment about sa bayaw ko sa Facebook. Kasi mahilig ako mag-upload ng mga picture sa Facebook. Kaya kung gusto niyo mas updated kayo sa buhay-buhay ko, sa mga ganap-ganap ko, sa Facebook kayo magtambay. Lagi ako nagpo-post ng mga picture namin doon sa Facebook. Ngayon, maraming tatanong, binata ba yung bayaw mo, ganito, ganyan. Oo, binata pa. At sa mga may crush dyan sa bayaw ko, ay matagal pang mag-aasawa. Nakausap ko di ba, nag-Lahore kami, nakausap ko kahapon nung pauwi kami. Nung sabi niya sa akin, nung isang linggo daw, kinausap na naman siya. Kasi, di ba dati, muntik na yan dati. Kaya nga lang, yung pamilya ng babae, nagpapagawa pa ng bahay. Hintayin doon na matapos. Ngayon, tapos na bahay. Kinausap na naman siya ng biyanan ko sa kana asawa ko na tungkol nga sa kasal. Tumanggi, ngayon naman, ang tumanggi, yung bayaw ko. <laughs> Dati tumanggi babae kasi nga, dalawang beses yun. Dalawang beses yun nagkatanggihan dahil nga nagpapagawa pa ng bahay. Tapos, parang nasaktan din kasi si bayaw ko dahil nga, di ba naikwento ko na sa inyo to? Ay, sa live ko lang yata naikwento, ano, kaya hindi alam sa video na, di ba, hindi na siya bumalik sa ibang bansa. Parang inano nila na paano nilang ibibigay di babae, eh, walang trabaho, ganito, ganyan. Eh, nung nalaman nila na Na online yung bayaw ko nagtatrabaho, malakas kumita kahit online, ganyan. May business. Ayun, nagbago na naman isip. Kaya ang sabi ko naman kasi, ako, kung ako ang tatanungin, ayoko na. Kasi nga, parang ininsulto na eh, di ba? Kung ako, ayoko na. Eh, kaso yung biyanan ko, dati gusto ko yung babae na yun, ako pa nagsasabi sa kahit pag nakita ko yung magulang nun, sa sinasabi ko yung anak niya para sa brother-in-law ko eh. Nagtatawanan pa nga kami. Kaso nga, syempre parang ako rin sa sarili ko, nasaktan ako na parang minaliit kasi yung bayaw ko, ganito, ganito. Pero yung babae kasi na yun, ang ganda ng babae na yun, ang tangkad. Ay baka hanggang liig lang ako, hanggang balikat, ganyan. Matangkad, maputi, maganda, maganda. Kaya nga alam ko rin na type siya ng bayaw ko. Eh kaso nga ganun, parang namaliit. Tapos tinatanong ko rin bayaw ko, sabi ko, gusto mo ba siya? Sabi ko, kung gusto mo siya, eh kasi nasaktan din kasi asawa ko dati nung ginanon siya eh. Ayaw na ng asawa ko. Di ba nga, ang sabi nga sa akin, Pinay ang hanapin ko, eh ako naman ang ayoko maghanap ng Pinay. <laughs> Kasi nga, baka imbis na maayos dito eh, magkagulo kami ng Pinay, di ba? Ade, ayan. Nung, ano kasi ganito ko? Nung, ay, nawala na ako. Ulitin nga natin kwento ko. <laughs> Nagme-message yung asawa ko. Ano mo kasi kwento ko? Kahirap ng tumatanda, ano? Nasaan na ba tayo? Yun nga yung minamaliit. Tapos ngayon, itong bayaw ko, kinausap naman nga siya about doon sa kasal. Sabi ko, kung gusto mo siya, sabi ko, dati pala nung ayaw ng asawa ko, ano, sabi ko, kung gusto mo siya, sabi ko, sabihin mo sa akin, sabi ko, ako bahala kay Adeel, ako bahala sa asawa ko, sabi ko, para mapapayag natin na siya na lang yung babae. Gusto mo ba? Sabi ko, oo, sabi niya. Nararamdaman ko rin kasi na gusto niya yun. Noon pa, nararamdaman ko yun. Kasi pag uma-attend kami ng kasalan, ganun. Kasi, minsan kasi, pagtapos na yung kasalan, yung ibang lalaki pumapasok na yan sa marriage hall ng babae, o yun. Minsan nakikita ko siya, tumitingin doon. <laughs> Kaya alam ko na type niya rin eh. Sinasabi ko rin sa asawa ko yun. Pero ngayon, no, parang mas lumalawak pa kasi pag-iisip ng bayaw ko. Nung kinausap siya, sabi niya sa akin, ang sabi daw niya sa biyanan ko at saka sa asawa ko nga, tungkol sa kasal, wag muna. Bigyan pa siya ng 3 o 4 na taon bago magpakasal. Kasi nga, sabi niya, may mga pangarap pa ako sa buhay. Ano, tutuparin ko muna yung gusto ko pa mag-grow sa buhay, sabi niya. Saka na ako mag-aasawa, sabi niya. Tapos ayun, sabi naman ng asawa ko ay good, sabi niya.
Oh, okay, sabi naman ng asawa ko. Medyo kasi minamadali lang ngayon ipakasal nga kasi nga type na type nga ng magulang ko, ng biyanan ko, yung babae na yun para sa kanya. Kasi nga maganda yun. Pag umattend kami ng kasal, di ba dito halos magkakamag-anak, kami-kami lang din nakikita-kita. Sa lahat ng dalaginding ko nakikita na dalaga, siya ang pinakamaganda. Ang ganda-ganda talaga nun. Oo, kahit walang makeup. Utod ng ganda. Kung pwede ko na ipakita sa inyo picture. Hindi kasi pwede. <laughs> Pero sa pamilya ko sa Pinas, sinesend ko. Maganda talaga. Kahit hipag ko sinasabi maganda eh. Kahit walang makeup nga maganda. Kaya, at saka yan ang isang condition ko dati sa asawa ko. Pag ipapakasal mo si Amar, na pagka, di ba, pinapakita picture ng babae. Ang hingin yung picture, yung walang makeup, sabi ko, para makita natin tunay na itsura, <laughs> sabi ko. Kasi, syempre, arranged marriage, eh, at least maganda, di ba? Para yung mga bata nga, cute. Eh, buti nga ako, hindi ko kamukha yung mga anak ko eh. <laughs> Dahil kung kamukha ko, sigurado, ah, cute. <laughs> O, ayun nga, o, update lang. Ang chismosa ko, ano, chinichismis ko yung buhay ng bayaw ko, ano. Kaya itinaon ko kunwari, eh, kumakain akong dalanghita eh. Para kasi, syempre, baka pag yung title natin eh, tungkol sa kanya, baka i-translate nila. Eh, pag alam na kumakain ako dalanghita, hindi manunod yung mga yun. <laughs> Hindi nila malalaman na ako yung chismosa. <laughs> O, di ba? O, yun lang. Matagal pa. Hindi pa siya, ayaw niya pa. Nagbago na. Dati gusto niya na rin mag-asawa. Pero ngayon nagbago na isip. Hayaan natin para, bata pa naman din kasi. Kahit ako sabi ko nga, oo, bata pa nga kasi. Sabi, si Adeel, sa 27, ay hindi, 29 na nag-asawa si Adeel eh. Dahil ako, 27 eh. Oo, 27 ba ako? 26. 2 taon tanda sa akin ni Adeel eh. Oh, kaya, ano, na ano siya, gusto ko rin, dalawa lang anak, sabi niya, parang si Adeel ba, ay, binanggit ko na yung pangalan, mahahalatang nagchichismisan tayo niyan eh. <laughs> Parang, ano daw, parang kapatid nga daw niya, asawa ko, dalawa lang anak kasi mahirap buhay. Ayoko tumulad sa iba na ang hirap-hirap na nga ng buhay, anak pa ng anak, sabi niya. Gusto ko dalawa lang din. Sabi ko naman, gawin mo tatlo, sabi ko, mahirap din yung dalawa, nakakainip, sabi ko. Lalo na pag nagsilaki na, gawin mo tatlo, sabi ko. <laughs> Pakialamera ako, ano. Close ka nga kasi kami ng bayaw ko. Para ko, ay, tawa pa kami ng tawa. So, pag tinatanong ko, Amar, sabi ko, ay, binanggit ko na naman yung pangalan. Sabi ng mga follower mo Pakistan, kasi may mga follower din Pakistani sa TikTok, kaya no, nanay mo Pilipini. <laughs> Tawa kami ng tawa. Oo, sabi niya, napapagkamalan ako nanay mo, ano. Pag nagla-live kasi minsan nakikita ako, kunwari namimigay kami din nagla-live. Sasabihin ng mga nanonood sa kanyang Pakistani, ay, nanay mo Pilipini. <laughs> Mapapagkamalan ako nanay. Eh, hindi naman talaga naman mapagkamalan nanay kasi matanda naman ako ba? <laughs> Tapos, yung mukha ko pa, ay matanda, matured ba, ganun. Matanda talaga itsura ko. Kahit nung bata pa ako, nung dalaga ako, lagi ako napapagkamalang ate ng kapatid ko. Dalawa na kami kapatid eh, si kuya. Lagi ako napapagkamalan na ako matanda. Alam niyo na bakit? Kasi nga matanda itsura. <laughs> Kuya ko, bata itsura, ako matanda. O kaya ako ate, napapagkamalan. Ano yung kapatid mo? Ate ka ba niya? <laughs> Sakit. Oh, sakit, sakit. <laughs> Tama na nga. Puro kautuan na naman ginagawa ko.